Opaline Yellow Face.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun, oh! Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga paps ay nagbabalik tayo dito sa ating aviary para, para ipakita sa inyo yung mga pamalakasan na ibon na meron tayo ngayon. No? So sa mga nagtatanong pala kung saan ang location natin sa Commonwealth, Quezon City, pwede ang umutang pero kung ikaw ay repeat buyer na at pwede rin makipag-swap, mag-offer ka lang. No, so sa mga hindi nakakaalam kung paano yung mechanics, paano mag-avail ng ating mga alagang ibon, ang ginagawa natin, tinututukan na natin ng camera, camera yung mga ibon, and screenshot nyo lang, ipadala nyo lang sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya. Alright, no? So bago tayo magsimula, nais ko lang din i-shoutout si Sir Jomel, nakipag-swap sa atin ng sapatos sa ibon. No? Ah, isang brand new sapatos yun mga paps. No, kapalit ng ibon na Project Red Factor. Visual yun ha, na Pale Fallow Red Factor mga paps. No, kung may swap ka, mag-offer ka lang mga paps, huwag kang mahihiya. Open tayo sa discussion. No, pwede naman tayo mag-deal or no deal. Kung hindi mo magustuhan, hindi ko magustuhan, eh syempre kung parehas sa atin magugustuhan, kahit gabi pa yan, pwede tayo mag-swap, magpa-deliver. No? So, yala, let's go! Mag-start na tayo. No? So, yan, mga green. May Ewing. Meron dito isang maganda Opa Green Ewing. Ayun, no? Yun, no? Pero hindi ko to i-out. Akin na yan. <laughs> Ayun, ang gaganda, no? Grabe. Ilan to? Walo. Walong piraso. Ang dugo nito ay Opaline, possible split yellow face, possible dun fallow. No? With D N A na to mga paps, ha? No? So pili na lang kayo ng ibon dyan. Ayan. Alright? Tapos i-screenshot nyo, ipadala nyo sa akin para malaman natin kung ano yung karga mga paps at malaman natin kung ano yung gender, kung cock ba or hen. No, budget meal. Ito, ang halo-halo na to. Meron tayong split bronze, pale faded, Opa split ino, na possible red factor. Yan, anim. Kunin nyo na to mga paps. Pag anim, mas mura kayo bibigay. Sa mga naghanap ng Project Red Factor, meron din tayo. May aqua tayo dito. Ang actually, ang isang ang natitira dito, isang aqua na lang. Aqua, ayun oh. Aqua Opa Par Blue. Siyempre, par blue talagang aqua. Yan mga paps, meron tayong parisan ng yellow face at yung green ay freebies ko na lang yan. Opa Possible yellow face, possible Dun Fallow, at visual yellow face, possible Opa, possible Dun Fallow. Yan ay naka-D N A na mga paps. Actually, nakasalang na siya ngayon, no, dahil nga nakikita ko sa flight ay nagmi-mating na. Ngayon, pagsalang ko, naku, mating and nesting pa. Nagne-nesting na sila ngayon. Kaya jackpot ang makakakuha nito. Good thing kasi nga basal sila. Ibig sabihin, first time parents. Ito naman ay pastel yellow face. Possible Opa, possible Dun Fallow. At freebies ko na lang din yan, yung green na yan mga paps. No, ang project dyan ay Opa Yellow Face, pasi, Opa Yellow Face Dun Fallow. Yan mga paps. Huwag kayong mag-alala dahil naka-D N A na rin yan. Pati freebies mga paps ha, ay naka-D N A na din. Kaya kunin nyo na yan mga paps, screenshot nyo and padala nyo sa akin sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Or you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two mga paps. Ayan, sobrang ganda, no? Quality quality yan mga paps. At matured na, ready to breed pa. Alright, so eto naman ay Aqua Opa Palid. Naku, ito, mga dulo-dulo na to na project mga paps. Sobrang ganda niya sa mga naghahanap ng palid. At hindi lang basta palid ha, aqua pa. At hindi lang aqua, opa pa. No? So kung nagugustuhan nyo to, you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two o i-message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No? So ito mga paps, bihira pa to sa market. No? Dahil iniipit-ipit to ng mga malalaking breeder mga paps. At ang maganda dito ay meron na tayo. No? Kaya tingnan nyo mabuti, sobrang ganda niyan mga paps, pang export quality. Ito naman, no, ay Project Opa Yellow Face Dun Fallow. Ang I D nila ay Solid Green at Green New Wing. No, pareha silang may dugo na Dun Fallow at Yellow Face pa. No, sobrang ganda mga paps at hindi edited yan ha. Sobrang ganda talaga, lalo na sa personal mga paps. Mas ma-appreciate nyo yung ganda nila. No, so ito naman ay Opa Yellow Face. At ang malupit, hindi lang basta Opa Yellow Face yan, kundi may kargang Dun Fallow. Ayan mga paps, sobrang ganda niyan. Quality. Meron tayong cock and hen available na sa mga naghahanap.
I-message nyo lang ako sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Eto naman, back to back Opa, no, na yellow face, possible split dun fallow. Meron tayong solid color na green and green new wing. No, kaya i-text o tawagan nyo na ako sa aking Facebook Messenger, Andon Ruaya or Don Ruaya Aviary. Puro may karga tayong Dun Fallow mga paps. Alam nyo naman, no, na sa Dun Fallow tayo nagsimula. Alright, so eto na talaga ang pinakadulo sa pinakadulo. Visual, Opaline, yellow face, Dun Fallow. Kung kanina ay possible split yellow face, possible split Dun Fallow. Eto, visual na talaga. No, sobrang ganda <laughs> mga paps. No, eto ay D N A hen. No, pero kung may D N A cock na hinahanap nyo, meron din tayo niyan mga paps. No, so parehas lang din naman yan sila ng kulay. No, so ayan mga paps, ay Opaline, yellow face, Dun Fallow, D N A hen. No, kung naghahanap kayo ng cock, meron din tayo. I-message nyo lang sa aking Facebook Messenger, Andon Ruaya o Don Ruaya Aviary. Ayan. Maraming maraming salamat mga paps. Muli maraming maraming salamat sa lahat ng nanood. At kung bago ka pa lang dito, ha, huwag mo kalimutan na mag-subscribe. Click mo na rin yung notification bell para updated ka sa i-upload nating bagong videos. Mag-comment down below ka sa mga inputs, added inputs, no, ideas, constructive criticism, open tayo dyan mga paps. Muli maraming maraming salamat kay Sir Jomel, no, na nakipag-swap sa atin ng sapatos sa ibon. Alright, kung may swap ka, mag-offer ka lang mga paps. Pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. Location, Commonwealth, Quezon City. Muli maraming maraming salamat sa lahat ng suporta sa panonood. Stay safe and God bless you.